The American Vote twenty twenty-four. The Bombo Radyo Philippines special coverage of the U S elections ngayong November five, twenty twenty-four. Tampok ang live updates kasama ang mahigit one hundred fifty Bombo International Correspondents sa Amerika. Live sa thirty-one fully digitalized Bombo Radyo at Star F M stations. The American Vote twenty twenty-four. Mula sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!
Habang uh, abalang-abala sa mga aktibidad ngayong uh, panahon ng undas dito sa Pilipinas, dako muna tayo sa Estados Unidos, partikular ho dyan sa Pennsylvania, sapagkat uh, nais nating makakuha ng mga latest information kaugnay po nitong uh, nalalapit na U S elections. Ay uh, kuha tayo ng uh, mga impormasyon sa ating Bombo International News Correspondent. Uh, kapiling natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom, si Ginoong William Demaisip uh, dyan sa Pennsylvania. Magandang araw po sa inyo, si Bombo Dennis Jamito po ito, together with me, si Bombo Everly Rico. Unang una, kumusta naman yung panahon po dyan? Dito kasi kakatapos lamang ng mga bagyo. Eh sana naman uh, walang uh, sama ng panahon dyan sa mismong araw po ng eleksyon sa uh, Amerika, uh, Ginoong Demaisip.
Aba, masyadong maganda ang panahon dito. Ah, ang sun, uh, naka full blast ang sun at saka ang temperature mga seventies, in the seventies. Hindi masyado malamig, katamtaman lang.
Mm-hmm. Okay, so ano po ang inaasahan natin dito sa may area ng Pennsylvania kung saan kayo nandun para naman sa darating na U S elections? May bigat ba yung mga isinasagawang survey? Dahil yung Pennsylvania nababanggit madalas ano, pagka may mga survey na lumalabas, uh, Ginoong Demaisip.
Expected sa Pennsylvania daw as if mananalo si si Trump ah, based on the latest nga survey, ano. Pero depende actually kung anong survey pinapakinggan nyo. If you are leaning to the Democrat side, siyempre sinasabi ng Democrat na masyado tight ang survey. Ang ibig sabihin ng Democrat, tight ang survey, abansi si Trump na at least uh, one or two or three nga percent. Pero sa mga survey ng uh, Republican side, uh, abansi si Trump sa lahat na battleground, seven states. Uh, may mga tao na hindi na sila naniniwala Kasi in the past in the past elections, ang survey hindi tumatama. Hindi ba?
Hmm.
Eh, sa ngayon, ang, bina, ang sinasabi nila nga very tight, hindi na rin sila naniniwala kasi kung itatanungin mo, kung Democrat, kumpiyansa sila eh. Ang Republican, kumpiyansa din. Hindi ba?
Hmm.
So para sa akin, ang, uh, ang tinitingnan ko ng mga survey sa panig ng Democrat at sa panig ng Republican. Kung magsasabi ang Democrat very tight o o nga pantay, ibig sabihin abanse si Trump. Kasi ang survey ng Democrat, medyo uh, hindi pantay ang numbers of Republican na kinukuha nila. Uh, abanse palagi ang Democrat ng mga botante sa mga sa mga survey nila. Like for example, kung ang out of five hundred, mas mas madami ang Democrat na kinukuha ng mga Democrat ng mga botantes nila. Less less ang numbers of uh, Republican na mga botante nila. So depende actually kung saan ka kung saan ang leaning mo ay either Democrat o Republican.
Hmm.
Ang uh, Pennsylvania, very important na uh, battle states ito. Kasi ang uh, number of electoral votes is nineteen. Kung mananalo ang uh, Republican sa Pennsylvania, malamang uh, ninety percent mananalo siya.
Hmm. Okay. Uh, ang akin pong katandem dito, may katanungan din, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your questions?
Okay. Papaano nyo naman po maikukumpara ito pong halalan dito sa ating bansa, sa Pilipinas, dyan naman po sa eleksyon sa Amerika? Meron din po bang election fever, especially dyan po kung saan kayo nakabase ngayon sa estado po ng Pennsylvania?
Magandang nga magandang nga natanong mo, mo yan, ano? Ang sa Philippines kasi matagal din ako nag-participate sa election, sa Philippine election, ano? Ang uh, Philippine uh, election based on personalities, ano? Uh, kung may pangalan ka, may family ka na background ng mga politicians. Sa ngayon, medyo may kailangan mayaman ka sa Pilipinas. Walang issues na dinidiscuss sa Pilipinas, masyado walang issues. Ang dinidiscuss, uh, kung sino natulungan mo, uh, ano ang nabigay mo sa mga tao. Sa Pili- sa Amerika, based solely on issues. Kung ano ang stand mo sa on a particular issue.
Like for example, immigration. Ang malaki na issue dito is immigration. Uh, inflation, that's another uh, issue. Uh, world peace, another issue. Ang issue ng Democrat is abortion. Ang abortion, hindi, hindi nila sinasabi na abortion. Uh, health care, woman's health care. Amo nang ila, amo na ang sa kanilang issue. That is the big uh, difference between uh, U S politics and uh, Philippine uh, politics. U S is based on issues, on the platform of a particular candidate. Whereas uh, in the Philippines, wala masyado pinapakinggan ng mga tao ang issues. Kung ano lang ang matulong mo sa mga tao. Like for example, sa kay Digong, ang issue ni Digong is about uh, drug, and which was very effective sa kay Digong kasi the number one problem used to be in the case of Digong was the drug issues. Yep. Wala nang iba. Oo. That is the big difference.
Okay. Lastly na lamang po siguro, meron po ba kayong fearless uh, forecast kung sino po ang mananalo sa U S presidential election, especially now, four days na lamang po bago po yung halalan?
Uh, sinasabi nila na ang momentum daw sa ngayon sa kay Donald. Uh, medyo maraming napahiya si si Harris, ano? Uh, ang latest napahiya siya sa sa statement ni President Biden. Tinatawag ni President Biden si ang mga Republican as garbage. Delikado yan kasi ang mga tao dito, ang mga Amerikano medyo, especially mga Republicans, ha, sensitive sa mga sa mga insulto, ano? Kahit sino, mga sensitive na talaga mga tao dito eh. Ang uh, forecast sa Pennsylvania, palagay ko abanse si Trump <laughs> kasi bias ang statement ko, ano. Pero siguro mga one or one point five percent mataas na yan. Mukhang sa, sa out of seven na battleground states, palagay ko Wisconsin lang ang matatalo si Trump. Wisconsin lang out of seven.
Hmm. Okay. Sige, at uh, kaugnay niyan, uh, <laughs> kami po ay nagpapasalamat uh, uh, dito sa Bombo Radyo Philippines sa mga impormasyong naibahagi po ninyo sa pagkakataong ito. At patuloy po kaming makikipag-ugnayan para naman sa mga update mula po dyan sa Estados Unidos. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin si Ginoong William Demaisip, ang ating Bombo International News Correspondent mula sa Pennsylvania.